And guys, maglalaba tayo ngayon. Ngayong araw. Ayan. Kasi, walang ibang maglalaba kundi ako lang. Pag sa probinsya, wala kang maasahan. Walang kasambahay na maglalaba.
Walang tao doon siya, duyan.
Kaya dapat, ayan, inuuna ko muna yung mga dekolor na
Walang tao. Wala.
Mahina ang pandinig niya.
banlawan ngayong araw. So, sa iba, ayan guys, sa inyo guys, ano inuuna nyo? Wala namang problema kung ano yung mauna. Basta ang mahalaga ay ihiwalay yung mga dekulay sa puti. Yan. So, first time natin ito magkamay maglaba. Dahil walang washing machine dito. Marami yung labahan ko ngayon guys. Una muna, hiwalay na hiwalay yung mga labahan. Ang daming labahan natin ngayong araw. Mga dekulay muna guys yung uunahin kong babanlawan. Tapos mamaya naman yung mga puti. Pero ayan na yung mga puti guys. Hiwalay natin yung puti. Medyo madami-dami. Mahirap din pala magmanual ng labada. Patay mo na na. Mas maganda yata si Papa. Yan guys, ngayon mag-start na tayo maglalagay ng sabon. So, kanina, inuna ko yung decolor na ibasain. Ngayon naman, mauna kong lalaban yung puti. Hindi ko alam guys kung ganito sa inyo ha. Pero ito yung portion ng paglalaba ko ng manual. So, wala akong choice. Wala akong mautusan dito sa probinsya guys maglaba. Kaya ako ay maglalaba. So, kahit masakit yung likod ko, wala akong choice.
Yan guys. Kasi ako ngayon ang ano, huwarang asawa ko ngayong araw.
Sana all.
Dahil nga sa probinsya kami guys, wala akong mautusan. So, magtatanong kayo, ba't hindi ko kasama yung kasambahay ko? So, pinagpahinga ko muna siya para makapag-relax din siya sa bahay. Kaso kami lang ngayon ang nasa probinsya ng asawa ko. Yan guys, mag-start tayo ng pagkukusot. So, alam nyo ba guys, kailangan pag sa probinsya ka pala, kailangan wala kang ano, manicure. Kasi maglalaba ka lang pala dito. Diba? Pero okay lang yan guys. At least, maranasan natin maglaba-laba ng ganito. So, ayan guys. Yung ano muna natin ay unahin yung pagkukusot. Masakit pala sa puwet mo pag naglalaba ng ganito. Pero okay lang. Saya naman. At least masayang masaya yung asawa ko. Pinaglaban niya ako. Pinaglaba ko pala siya. O, diba? Mahirap din pala pag ano. Masaya din pag sa probinsya ka guys kasi minsan wala kang inaasahan kundi ikaw lang talaga. Yung ikaw yung gagawa para sa asawa mo. Kasi pag sa Manila ako, syempre, may kasambahay ako, may mauutusan ako. Dito naman, bawal mag-inarte. Kaya ikaw talaga ang maglalaba. Diba? Kaso nga lang, nangangati yung buong katawan ko guys. Makati pala yung sabon. Sabi ko tuloy sa mga anak ko, wag na kasi sila magpalit ng damit. Kasi <laughs> mahirap pala maglaba. Isa pa lang yung sinisimulan ko guys, ha, hingal na hingal na ako niyan. Ayan o. Madilaw. Kaya kailangan i-brush natin ng maayos. So ayan guys, pasamantala ko muna pinuputol yung ating pagbablog ngayon kasi maglalaba na muna ako. Mamaya balitaan ko kayo pag natapos na pag magsasampay ako. So bye bye guys. Later ulit.
Yan guys, naglalaba ako ngayon ng damit ng asawa ko. At saka damit namin. Dahil nasa probinsya kami guys. Ang hirap pala maglaba. Diyos ko. Ilan pa lang nalalaban ko guys, oh. Hinihingal na ako sa paglalaba. Ganito pala kahirap. Kasi nung bata pa ako guys, naglalaba din naman ako sa probinsya. Kaso nga lang, hindi ko na nararamdaman yung ano, yung pagod. Ngayon naman, Diyos ko, konti pa lang nilalaban ko. Pagod na pagod na ako. Iba na siguro pag tumatanda na. My God. So ngayon, wala naman kayong maasahan dito. Ayan. Bali, masakit sa likod. Masakit pa sa likod guys maglaba. Ito ang sakit. Okay lang. Masaya naman. At least probinsya, probinsya siya, diba? Ang dumi ng damit ng asawa ko guys. Ayan guys, oh, ang dumi. Daig pa yung bata guys. Walang dumi. Pero di lang, di ba? Kayo guys, pag naglalaba kayo, anong ginagawa nyo? Inuuna nyo ba yung mga puti? Kasi ako, sabi ng mama ko dati, kailangan daw mauna yung puti. Tapos, after, di ba guys, pag binabrush natin, kailangan daw kinukusot pa. Bakit kaya ganun? Anong dahilan? Yun nga guys, bakit nga ba pa naglalaba tayo? Ibabrush mo na nga, di ba? Tapos, bakit kailangan pa kusutin? Dahil sa anong dahilan? Parang palaisipan guys, no? Ay, guys. Ayun guys, pag naglalaba ako guys, ito muna inuuna ko. Ewan ko sa inyo ah. Ito muna una kong inuuna lahat yan kasi nandyan yung, feeling ko nandyan yung mga dumi kasi nga mga pawis. Tapos after nyan, pababa naman dito. Tapos ako, pag natapos na lahat, saka sa lahat ng gitna, saka ko siya ibabrush. Kasi feeling ko nandun yung mga dumi. So, ayun guys. Yan, tapos na, babalik na rin natin. Parang di ako nasanay maglaba. Pero okay lang, masaya naman. Ang dumi ng damit ng asawa ko guys.
So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang. Mamaya ulit feedback ko kayo kapag magsampay na ako, ha. Bye-bye. Ayan guys. Ha, hinihingal ako guys. Pagkatapos ng isang oras ng paglalaba ko, so magbabanlaw na tayo ngayon. Kung makita niyo yan guys, so tingnan niyo, ang dami kong nilabhan. Yan, bali dalawang timba to guys. Ha, ngayon ko na-realize guys, sobrang hirap pala maglaba. Tapos ang sakit sa likod. Tapos nakaka-boring maglaba guys. Hindi pala madaling maglaba. So ayun na nga. Banlaw na tayo, isang banlaw lang. Isang ano pa lang to, first banlaw natin. So kailangan tatlong banlaw daw to. Ayan guys, parang wala na akong lakas magbanlaw kasi ang nakakapagod din pala. Kala ko madali lang maglaba. Baka magtaka kayo guys, ano, parang hirap na hirap ako maglaba kasi nung ano, mag-asawa kami. So may tagalaba talaga kami ng damit. Di talaga ako naglalaba. So parang di ako nasanay maglaba. So wala naman akong choice ngayon. Kasi nga, ako lang nasa sa probinsya, wala na mautusan ko yung mga anak ko maglaba. Diba? So ayan. Pero ang nakakatuwa lang guys, yung tubig mo. Yung parang feeling mo naglalaro ka sa tubig. <coughs> Medyo na ako guys. Ayan guys ha, hindi siya masyadong pigang-piga kasi hindi ko na kayang mag-ano. Hindi ko na kayang ipiga masyado kasi yung kamay ko. Ayan guys, so ang hirap po. Tingnan nyo guys. Oh. Kanina, nung bago ako maglaba, madami pang ano yan, cutex. Ngayon naglaba na ako. Naputol guys, oh. Naputol yung kuko ko. Sobrang sakit pala. Pero okay lang. At least masaya na paglaba ko yung asawa ko. Pero tuwang-tuwa siya guys na naglalaba ako ng labahan. <laughs> Kasi nga, sa tagal nga naman na hindi ako naglalaba. Kaya din. So, ayan muna guys. Mamaya balita ko kayo sa pagsasampay ko. So, masabi ko lang, hindi nga talaga biro ang maglaba. Ayan na guys, bye.
Bye guys. Yan na guys, natapos na ako maglaba. So, yan na, nasampay ko na siya. Isang oras ako naglaba guys, parang hirap na hirap na ako tapos humihingal na. Hirap pala pag di ka na nasanay maglaba. Ayan, pang probinsya talaga guys yung pagsasampay. So hindi pa nag-subscribe guys, mag-subscribe na kayo. Thank you for watching.